Eh, kailan na-miss mo si tatay?
What?
Na-miss mo at sinasabay mo sa pagkain?
Why? I just wanna eat with tatay.
Oh, gusto mong kasabay si tatay sa pagkain. Okay. Lapit mo pa yung itlog sa kanya, lapit mo. Baka gusto niya ng itlog. Yon. Alisin mo yung gamot. Hindi na siya iinom.
Gamot, saan?
Ayan, hindi na siya iinom ng gamot eh. Hmm. Ayan yung apo ko. Mahal na mahal ang tatay niya, oh. Eh, kaya you love tatay so much, no?
I know that I love you.
Nagtaka ako, eh, nakita ko kasi. Nakita ko kasi apo ko, kinuha yung ano, yung frame ng tatay niya sa ano, sa kwarto ko, eh katabi ko doon yun matulog. Sabi ko, bakit nandito sa kusina? Tapos nakita ko, nagkaano na si Ekel ng ano, ng mga pagkain. Sabi ko, isasabay mo tatay mo? Oo daw. Ayun, oh. Nakakaiyak naman. Pero natutuwa ako dahil naalala niya pa rin ang tatay niya. Sana pagdating ng araw, hindi niya makalimutan. Oh, Bernie, mahal na mahal ka ng apo mo. Oh. Tingnan mo. Inaano ka, sinasabay ka. Oh, Bernie, di ba sabi ko kasi sa'yo eh, magpalakas ka. Tingnan mo, naalala ka ng apo mo.
Oh, cheers.
Cheers pa, okay. <laughs> Cheers pa talaga. Ayan, sige na. Okay, thank you.